So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo. Panibagong video na naman po tayo ngayong araw na to mga brad. So ngayon, shout out na naman po tayo sa nag-order nitong D I Y Ampli Cabinet na to. Ito na po ang order mo Mister Customer, Mister Francis Ongoy. Ayan na po. Ready for delivery na po to sir, yung order mo. Ayan. Fully cover po tong order ni Mister Francis. Ayan. At ngayon may ipapakita po ako sa inyo na ibang box. Ang dami po tayong mga box dito. Actually mga brad, meron na po itong mga may-ari. Ayan. At ito pa. Shout out po sa iyo ma'am customer ng Lahug Apas. Ayan na po ang order mo ma'am. Itong forma sa box na to mga brad, kahit hindi po to i-sound test, one hundred percent maganda po ang kinalalabasan niyan. Yan, yung dalawa. Kahit hindi, kahit hindi po to i-sound test, one hundred percent maganda po ang tunog niyan. At ito pa sa iyo Mister Customer ng Palumpon Leyte. Ayan. So ngayon ikakabit na po natin yung driver unit at saka speaker nitong mid-high bullet mo sir. Pero nagkamali po ako sa pagbili ng bolt kasi bolt type po yung unit ni Mister Customer. Ayan. Napakalaki po ang unit ni Mister Customer. Ayan. Ouch! Oh, ayan. Ah, okay lang to kalaki yung bolt na nabili ko. Eh, kaso, mahaba po. Ayan, masagad po siya. Ayan, kung makikita ninyo, ayan. Masagad. So, ngayon, bibili na naman po ako uli. Mamayang hapon, baka makasound test po tayo nito. Ayan. So, ngayon, pupunta po muna ako sa tindahan para magbili ng bolt. Actually, meron po ako dito, pero ilan lang po. Ayan. Medyo mahaba po yung nabili ko kahapon. Yan po. Ah, ito po ang tama. Ito po ang tama. Pero yung nabili ko kahapon, medyo mahaba po ng konti. Ayan. Medyo mahaba po siya ng konti. Ayan. So ngayon, ah, bibili po ako ng ganun po kahaba. Nasa one inch lang po siguro to. Nasa one inch, nasa one inch lang po siguro to. Yung nabili ko kahapon ay one point five inches. At ito.
So ang gagawin natin connection nito ay iparallel po ang gusto ni Mister Customer. Positive, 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 negative, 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 negative. So yan po ang pag yan po ang pattern kung mag yan po ang pattern sa mga baguhan pa po. Pag bull type po ang driver unit niyo, so iyan po ang gagawin. Gawa po kayo ng pattern galing dito. So itong mga butas-butas nito ay hindi na to kailangan pa, lahat ay lagyan ng bolt. So mamili na lang po kayo dito ng anim or apat. Hindi na to malaglag pag makakabit na to. Matibay po yung ating horn.
M C V Cebu Box Maker.